Hi guys! This is your Nitz Lakwatsero, 34 anyos, isang empleyado at ito na naman ang panibago nating kwento. Tara, samahan niyo ako for today's video, for the go! At kagagaling ko nga lang ng trabaho at pagdating ko sa bahay ay biglang nagkayayaan at niyaya nga nila ako. At ilang araw na nga kami nagyayaan na mag-milk tea nga at hindi nga ito natutuloy at ngayon nga matutuloy na nga ito. May dumating nga kaming kasama na galing pa ng Bulacan kaya tinuloy na namin para magsama-sama din kami. Ang pupuntahan nga pala namin ay milk teahan na kung saan mura lang pero masarap daw. At dumaan nga kami dito sa nag-ihaw ng manok at talagang ginutom talaga ako. Ay for the go! At sadya ko talagang hindi ako nagmerienda kasi alam ko talagang masarap ang maging hapunan namin. Masisira na naman ang diet ko nito dahil kasama ko na naman ang nagagandahan at nagagwapuhan ko mga kasama. At dahil ngayon nga lang kami lumabas at ngayon lang kami magkakabanding kaya ginrab ko na. Ay for the go! Sobrang busy din kasi namin dahil nga may mga trabaho at pumapasok din ng iba. At may kasama nga kami negosyante kaya siya daw ang manlilibre sa amin for today's video. Ay for the go! Sabi ko nga sa sarili ko, tamang-tama ito dahil naglalaro na ang mga bulati sa tiyan ko. Ay for the go! At may nakita nga kaming cafe at akala ko nga dito na nga kami magme-milk tea at hindi pala. Akala ko talaga dito nga kasi ito nga yung nakikita ko at ito rin ang tinuturo ng kasama ko. At sa unahan lang pala ng cafe, makikita mo na ang Paris Avenue at dito nga pala kami mag-milk tea. Sabi nga ng kasama ko ay masarap nga daw dito dahil lagi nga daw sila dito nagme-milk tea. At pagdating nga namin sa kahera ay nagsimula na rin kami mag-order. At habang nag-order nga yung mga kasama ko ay nagsisimula rin kami magchismisan at nagkamustahan. Ay for the go! Walang isa naming kasama ay galing pa siya ng Bulacan at ngayon ko lang din siya nakasama. At tamang-tama talaga ang pagme-milk tea namin dahil sa sobrang init ngayon, tamang-tama talaga na malamigan naman ang mga lalamunan namin. Ay for the go! Maya-maya nga ay naserve na agad ang aming in-order na milk tea. Isa nga sa paborito ko milk tea ay yung salted caramel na kung saan yun lagi ang hinahanap-hanap ko. At kung hindi kayo maniwala ay talagang masarap talaga sa halagang 55 pesos ay sulit na sulit na. Ay for the go! Kaya sa mga adik-adik dyan na mag-milk tea, pumunta na kayo dito sa may Paris Avenue dahil masarap nga ang mga milk tea nila. At pagkatapos nga namin magkwentuhan at inumin ang aming milk tea ay umuwi na rin kami agad. At habang naglalakad nga kami, may nakita nga kami dito na kung saan nagbebenta ng mga street foods. At dahil nga hindi naman talaga ako mahilig kumain ng street foods at dahil nga ang mga kasama ko ay kumakain ay nakikain na rin ako. Ay for the go! At wala namang masama kung paminsan-minsan lang naman. At ang nakain ko nga ng barbecue ay 3 piraso at nakakain din ako ng isaw na kung saan busog talaga ako. Ay for the go! Masarap din pala kumain ng mga ganito kasi hindi talaga ako diehard na kumain ng mga street foods. Sarap naman talaga kumain pag marami kang kasama, lalong-lalo na kung mga barkada mo. Ay for the go! At pagkatapos nga naming lantakan yung street food ni Kuya, ay umuwi na rin kami agad. At dahil nga may nag-aaral pa sa amin, ay gagawa daw siya ng lesson plan at ang iba naman ay magiinuman pa. Ay for the go! At nagkayayaan nga kami mag-inuman para pampatulog lang daw. Ay game naman tayo for today's video.
At bago nga tayo magkainuman ay may dumating pala akong parcel na kung saan binuksan ko muna. Meron pala akong dumating na parcel na kung saan nanggaling ito sa Mindanao at pinadala ito ng isa kong followers. Dahil hindi ko nga ito ina-expect ay talagang tuwang-tuwa ko dahil first time ko nga makatanggap sa mga followers ko. At ang ganda nga nagdamit na pinadala niya sa akin at tuwang-tuwa nga ako. Galing pala sila ng ibang bansa at nakauwi na nga sila sa Mindanao kaya pina-LBC niya ito sa akin. At bukod nga sa damit ay may pouch din siya binigay sa akin at binuksan ko agad ito. At sobrang tuwa ko nga dyan ay pagbukas ko at meron nga siya binigay sa akin 500 pesos. Ay for the go! At sulit na sulit nga naman at dahil na nabawi ko ang ginastos ko pambili ng isaw at saka ng milk tea. Ay for the go! Maraming maraming salamat pala sa followers ko na si Ma'am Lisa Taylor na kung saan siya ang nagbigay sa akin. Isa din pala siyang content creator kaya kung gusto niyo siyang i-follow ay i-follow niyo rin siya. At binigyan niya nga ako ng ganito at maganda nga ito lalong-lalo na tag-init ngayon. At dahil hindi ko nga alam kung anong tawag dito, basta ito ay maganda at pwede nga itong pang summer. Ay for the go! Ma'am Lisa, gusto ko lang magpasalamat sa iyo dahil sa pinadala mong munti ay talagang napasaya mo ako. Ay for the go! At dahil nga baguhan tayong content creator ay hindi naman ako maasa na mga followers na magbibigay sa akin ng ganito. At meron din pala akong dumating na isang parcel na kung saan ito naman ay in-order ko sa Yellow Basket. At ito palang susuotin ko pag pumapasok ko sa trabaho, lalong-lalo na sa loob ng trabaho ay napakalamig talaga. At sinukat ko nga ito at saktong-sakto lang sa akin at medium size lang talaga ang size ko. Layo pa nga ang inorderan ko kasi Butuan City pa ito at nandito nga ako ngayon sa Manila City. Dahil nga tatlong beses na ako naka-order dito ay binigyan pa ako ni sir ng freebie. Kung gusto nyo nga bumili ng ganitong mga coat ay pumunta lang kayo sa Yellow Basket at isearch ninyo ang Checkman Emporium PH. At pagkatapos ko nga mag-unboxing sa mga pinadalang parcel sa akin ay nilabas ko na yung mga kasama ko. Pagkalabas ko nga ay may kanya-kanya nga silang ginagawa. Ang isa naman ay gumagawa ng lesson plan at ang iba naman ay naglalaro ng baraha. Ay for the go! At para nga maumpisahan nga ang mahabang usapan, este inuman, ay ito na nga, pinatimpla ko na nga itong iinumin namin. Ay for the go! Totoo lang, occasion lang talaga ako umiinom at ngayon nga nagkasama-sama kami kaya magiinuman kami, pampatulog lang talaga. Ito nga tagagawa nga ng alak namin ay talaga ng expert na expert sa inuman.
Talaga.
Ay for the go! Hindi ko nga maintindihan dahil hinahalo-halo niya nga ito at sinisindahan niya pa at talagang umaapoy talaga. Ay for the go! Hindi ko nga alam bakit pag ganyang nagiinuman ay sinisindihan nila, siguro para hindi malasing. Ay for the go! So paano? Sisimulan na namin ang inuman kaya hanggang dito na lang ang magiging usapan natin. Sobrang tagal ko na nga na hindi nakapag-video dahil nga sa sobrang busy ko nga sa trabaho ay ngayon lang uli ako nakapag-upload. Maraming maraming salamat sa mga followers ko na kung saan hindi nang iiwan sa ere. Ay for the go! Dahil andito nga ako talaga sa Maynila ay talagang lagi ako nagbabiyahe at gabi na nga ako dumadating at wala na nga akong oras mag-edit. So paano? Hanggang dito na lang muli ang ating mini vlog. Maraming maraming salamat. Ingat! For the go!